May desisyon na ang uh, Vice Presidente. Eh, pinag-uusapan nga itong uh, pa-desisyon niyang hindi na hihingi ng uh, confi o confidential funds para sa two thousand twenty-four. Ano ho ba yung masasabi ninyo?
Well, ako'y natutuwa sa nangyari dahil pinakita niya sa taong bayan, uh, marunong siyang makinig, uh, pinakita niya sa mga politiko na kaya niyang tindigan ang isang issue na nagko-cause ng division sa ating bansa. Um, doon rin sa statement niya, uh, malamang yung sinabi niyang I took uh, an oath uh, for, for a peaceful and strong um, country. So, bumabalik lamang siya dun sa oath of office niya. Uh, at uh, maganda at uh, binigay niya yung statement niya sa sa chairman ng Finance Committee, si Senator Angara sa O V P. At uh, nagulat ako dun sa DepEd.
Mm.
Uh, um, kasi yung ako, pabor ako ng C I F para sa DepEd dahil mara, uh, katulad na ng nasabi ko sa, sa uh, stasyon ninyo na maraming issues na bumabalot sa isang educational uh, institution. Pero uh, nakakatuwa dahil sinabi niya yung kanyang C F sa, take note ha, wala siyang minimension sa intelligence, uh, confidential fund.
Mm.
Yung confidential fund niya sa DepEd, pinalagay niya sa isang programa na tutulong para tumaas ang passing rate natin sa PISA. Uh, maganda yon dahil programmatic, no? Uh, sino bang politiko ang aayaw noon? So parang para ring uh, tinanong niya sa buong uh, mundo ng politiko, o sige, di dito ko ilalagay. Uh, wala naman nag-oppose doon, no? Uh, na, nakita natin si Senator Koko Pimentel, tinanong niya, ano ba yung programang yan? Ano ba yan? Makakatulong ba yan? Alam mo, ma, ma, napaka-importante na bigyan natin ng additional uh, na tulong dun sa mga kumukuha ng exam. Alam mo, nung ako'y naging presidente ng universidad, uh, galing sa COVID, nag, nagbigay ako ng pondo para sa mga kumukuha ng uh, board exam.
Mm.
So nagkaroon ng special. Alam mo kasi ang problema uh, sa kolehiyo, sin- we, we accept uh, yung graduates ng basic education na kuminsan, ang nagiging problema really is comprehension. So kailangan mong hasain. Kaya ako natuwa na pumunta doon. Pero alam mo, nakakatawa rin, uh, J B, na doon sa um, debate sa plenaryo sa Senado, uh, makikita mo may mga tanong tungkol doon sa uh, eskwelahan, yung mga itatayong eskwelahan.
Mm.
Uh, makikita naman natin na yan nga yung itinatawag na nawalang pork, pero na andun pa. So concerned sila. Kung i-give up mo yan, anong mangyayari dito sa mga programang ito? So, uh, makikita mo rin na ang talakayan sa Senado, Walang politika masyado.
Mm-hmm.
Uh, talagang ang, uh, saludo ako kay Senator Koko Pimentel kasi ang mga tanong niya policy at, at implementation eh.
Mm-hmm.
Uh, uh, siguro ang naging politika lamang doon yung kay Senator Tulfo, uh, at to a certain degree yung kay Senator Risa. Pero other than that, uh, hindi ganong bastusan na nangyari sa House.
Oo, at uh, bagamat uh, hindi na hiningi ni uh, Vice President Sara Duterte yung uh, confi funds nga para, para sa two thousand twenty-four, sinasabi din ni Senator Tolentino, uh, Ma'am Malu, na posible o maaari itong ibigay sa sin- ng uh, Senado. Uh, gaano ba kahalaga itong uh, confi funds para po sa inyo na dapat uh, magkaroon yung uh, O V P at ang DepEd?
Eh kasi kung titingnan natin yung P A P, yung uh, programs, activities at plans, uh, klarado naman na nagawa ni V P ang kanyang plano. Ah, uh, dun sa uh, debate na established doon na ang O V P, one hundred percent na na-release yung pondong yon. Uh, ang kanyang utilization rate, eighty-five percent. Uh, mataas yon kasi nat- natatandaan nyo, nung third quarter, naglabas si Secretary Pangandaman ng uh, catch-up plan uh, dahil ang bagal ng utilization ng pondo. Ah, seventy-three percent obligated na. So anong masasabi mo doon? Kung gagamitin mo yung K P Is na yon, maayos ang paggamit ni uh, Vice President. Kaya nag-congratulate ka, nagulat nga sila na, oh, eighty-five percent utilization. Siguro kung uh, gagawa lamang ang mga kritiko ng matrix per department, sa tingin ko si ang Office of the Vice President will get uh, the highest utilization rate kasi nasa eighty-five percent na sila eh, as of today. So, um, kahit yung hiring, no, yung hiring ng teachers sa DepEd naman, uh, sinasabi nila na mapupunan nila yung kakulangan ng mga eight thousand by the end of the um, school calendar, which is July. Which means mabilis, umaaksyon.
Mm.
Ang kailangan mo kasi, J D, sa pagdating sa yung parati ko, sinabi ko rin dito sa, sa inyong palangang programa na hindi ko nararamdaman ng Pangulo. Hindi ko nararamdaman ng Pangulo dahil kung ang pondo nasa taas, hindi na ibababa, ano ang ramdam ng tao sa pamahalaan? Uh, di ba? Ang, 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 ang pamahalaan, mararamdaman mo kung ang pondo ginagamit, bumababa, at nagbebenepisyo sila. So yun yung critical doon. Uh, kaya uh, ako'y natutuwa na nagdesisyon siya Uh, malaking bagay yung para sa isang politikang i-give up mo ang poder mo sa C I F. Uh, nakita mo naman lahat sa debating ito for the past, what, three months already? Uh, lahat sila may pondo na pinangkukunan na kung saan, kung saan gagamitin. Uh, sa tingin ko, uh, at, at tinanong rin ni Senator Koko yung tungkol sa C O A audit, no? Uh, at sinabi nga ni Senator Angara na uh, hindi pa tapos ang C O A. Uh, ang, ang Vice Presidente naman is willing uh, na buksan dahil ang regulation nga nasa C O A eh, no? Uh, dun sa tanong mo, yung sinabi ni Senator Tolentino, sa tingin ko ang BICAM uh, magiging arena ng pag-discuss dyan sa C I F.
Mm-mm.
Uh, again, ang uh, power of the purse is with the House of Representatives. But that doesn't mean the Senate cannot deduct, cannot realign, cannot add. So, makikita mo merong G A B, yung General Appropriations Bill ng House, at merong committee report ang Senado na paulit-ulit na tinitingnan, magkaiba ba tayo? So sa tingin ko ang Senado is preparing for that bicameral.